Hello! Welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius. Ayan, take only what resonates ha. Hindi ito magre-resonate sa lahat. Unfortunately, hindi ko talaga makakuha lahat ng energy ng fire sign sa mundo. Kung hindi ka nakarelate, naka-resonate, okay lang yun. May mga next readings pa naman tayo. Kung gusto mo, check mo na lang yung ibang video. Ayan. So, kung hindi mo pa napapanood, meron tayong astrological reading na per zodiac sign na in-upload nitong nakaraan for October 2024 yon. Full moon at saka yung solar eclipse. Yun ang ni-reading ko doon. So, you might want to check it out. Start na natin. This is for fire sign. Pwede ka makarelate, pwedeng hindi ha. Huwag ipilit. Pag hindi, may mga next readings pa. For fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius. Okay. Wait lang ha, nalaglag. Pupulutin ko lang. Okay, I'm back. Main energy to ng fire sign. Pero ito pwede kasi magkapalit-palit ng roles. Kahit sinasabi kong ikaw, pwedeng alam mong person mo yon, so pwedeng person mo yon. So bahala ka na ilagay ang sarili mo sa sitwasyon. The Lovers and the Knight of Wands is here. Ayan. Major Arcana, the Lovers. Well, fire sign. Nakita tayo ng magandang connection dito. Nagtutuloy-tuloy. Like, pwedeng nagkakaroon ng deeper level of commitment. Ayan, from yung iba, from magkaibigan, pwedeng nagiging magkarelasyon na ngayon. Yung iba naman, from magkarelasyon, I can see an engagement here or like, well, honestly, nakita tayo dito ng mga pag-aaway with the Five of Wands. I don't know why, it feels like mabilisan. Lalo na kung mabilisan yung connection. Like, ang bilis nyo nagkakilala, ang bilis nyo naging ang bilis nagkaroon ng growth sa inyo. Wherein hindi pa ready ang bawat isa. Okay, lalo na kung nagsimula yung connection sa ganon. So, mayroon tayong mga clash na nakikita dito. And alamin natin. For fire sign.
The Hanged Man is here. Okay. Followed by the Ace of Cups and the King of Wands. Ito, <laughs> honestly, ibang energy na to ha. Kung ikaw ay nasa isang relationship, connection ngayon, well, the Hanged Man, someone is waiting. May naghihintay sa yung iba. May energy siya ng King of Wands, like, and the Ace of Cups. Mahal ka nitong taong to. Could be a new person with the Ace of Pentacles. And the Two of Swords, pwedeng ikaw ay may choices. Ayan, Two of Swords. Ngayon, itong taong to with the King of Wands, I feel like part of this person is nag-aalangan, pero nandun, hindi, susugod ako. <laughs> Mahal ko to, gusto ko to eh. Maghihintay ako. Parang ganong energy. And I feel like may decision kang kailangan gawin dito. And I feel like kung nasa isang relasyon ka, pwedeng isa ito sa nagiging dahilan eh kung bakit kayo nagkakaaway because of, alam mo sa sarili mo yung totoo eh. Na parang kung magkarelasyon kayo, it's no longer working. Ang dami ng pag-aaway, ang dami ng nangyayari sa atin na parang hindi na pwedeng ibaliwala. Like, nagpatong-patong na yung problema, yung mga pag-uusap na hindi maayos sa inyong dalawa. So, nagkaroon ng ganun eh. So, ngayon, parang mahirap na. Parang ang hirap i-work out, ang hirap ayusin. Tapos, dumating pa itong may person na naghihintay sa'yo. Na kailangan, maybe naghihintay na gumawa ng desisyon mo. Okay? So, anyway, kuha pa tayo ng messages. Gusto ko malaman yung energy nung person nakakonect mo na isa pa. I mean, maybe the present person. For fire sign. Nalaglag na naman, wait lang. Okay. <laughs> Sorry about that. Bumalik ako. Eh, hindi ko kasi guys maipopost yung ay, maituloy yung video dahil I mean, nakakailang magpulot. <laughs> Anyway, balik tayo dito sa reading. Ay, last na lang, wait lang. Okay, sorry <laughs> about that. Uminom lang ng tubig. The World is here, followed by the Three of Wands. Ay, bottom of the deck is the High Priestess.
Alam mo, malakas ang pakiramdam mo, malakas din ang pakiramdam nitong person na to. I mean, the person that you're dealing with, the person na kakonect mo ngayon. The High Priestess, lalo na kung hindi niya alam yung dun sa isang person, pwedeng may idea na siya. Kasi with the Three of Wands, may mga bagay na siyang hinihiling or like may kinalaman sa mga bagay na binibigay mo, ginagawa mo sa kanya in the past, na pwedeng hindi mo na kasi ginagawa ngayon. Na parang ang laki ng pinagbago mo. And then, the Three of Wands, nararamdaman niya yung pagka-miss. Nami-miss niya yung mga dating ginagawa mo. Okay? The Three of Wands. And then, the High Priestess is here. So, malaki yung feeling or malakas ang feeling ng person na ito. At ikaw rin eh. Mararamdaman mo yun na parang itong taong to nasasaktan or parang hindi siya okay. Ay, hindi talaga siya okay. 'Diba? Alam mo yun eh. Malakas ang pakiramdaman ninyo pareho na hindi kayo okay, na hindi na okay. Tapos with the world, some of you, you need to open up or kailangan yung pag-usapan. Kailangan, like, some of you, yung world kasi is like a completion eh. 'Diba? Kung makikita mo yung bilog, kasi ang mundo is parang bilog, ano, wala siyang butas, ano, talagang sarado yung pagka-bilog niya. So maybe it's some kind of closure sa iba. Like, either you need to open up kung hindi ka naman guilty doon sa isang person na nakikita natin naghihintay, i-open up mo yon na ano ba yung mga kailangan ko ipakita, gawain, or might be, kahit hindi ka na magtanong, parang hayaan mo ako ipakita sa'yo yung mga bagay na magagawa ko para mas at maging at ease ka. Parang ganon. And yung iba naman sa inyo, if you feel like it's no longer working, nagkakaroon na ng pag-aaway, ano, might be, you need to put an end to this closure. Kasi Three of Swords, nasasaktan ng taong to. At patuloy siyang masasaktan sa ginagawa mo. So, alam mo yun eh. Either i-push mo na lang yung isa. Pero hindi naman ibig sabihin na i-close mo to ng kasi may isa na may bago na. Pero maybe, kaya nga magkakaroon na, dapat magkaroon kayo ng pag-uusap. Diba? Nang maayos. Okay? So, what will happen in the near future?
Sa inyong dalawa. You do have your death card. So like what I've told you, death is an ending or a rebirth. So ibig sabihin, either put an end sa connection. Alam mo itong reading na to, ikaw pa rin ang gagawa eh. Yung future, depende sa'yo. Diba? So kung susundin mo naman yung advice dito, yung iba kasi nakikinig lang, makikinig lang kasi gusto lang nilang marinig. Tapos wala namang action. Eh ito pong reading na ito ay guidance. Guidance sa kung ano yung dapat mong gawin or ano yung magandang gawin mo. Diba? So, nasa sa'yo yun. Ano ba, i-push ko ba to? Alam mo yan eh, kasi sa sarili mo, ikaw ang nasa sitwasyon. Hindi naman ako. Diba? Ito, guide lang ng spirit guides and I'm just helping you kung paano mo magagawa yung mga dapat mong gawin or anong dapat mong gawin. Pwede magkaroon ka ng clarity. Diba? And you do have your death. Either put an end or magsimula ulit. Okay? Kung ano yung mga dating ginagawa mo, ibalik mo yon kasi yun yung namimiss niya eh. Yun yung kailangan niya. At kaya siya nagkakaroon ng question. Kasi might be nung bago pa lang kayo, bagong mag-girlfriend, mag-boyfriend, or kahit nung nagliligawan pa lang, ano ba kayo nun? Ano ba yung mga pinapakita mo nun? Yung sasabihin ng iba, mahirap na ngayon kasi may anak na kami or wala nang time. Hindi, dati kasi nagagawa mo ng time eh. Busy ka? Hindi, may time ka pa rin. Hindi man sa buong, hindi naman, hindi man sa araw-araw, pero once in a while, naipapakita mo yung time mo noon. Bakit hindi mo magawa ngayon? Diba? Ano-ano man lang ba yung kapirasong oras na ibibigay mo sa taong to? Parang ganon. Temperance is here. Of course, you need to be patient. Kasi once na yung isang tao na nagkaroon na ng parang trigger sa kanya, no? Na parang pwedeng naging dahilan kung bakit hindi na siya nagtitiwala or ganito na siya mag-isip, ibang klase na siya mag-isip, might be may nag-trigger na sa kanya eh. And the Page of Pentacles is here. Well, if you're thinking about the child, ito yung unang pag-usapan ninyo. Well, in the future, I can see kasi na pag-aaway or pagkakagulo dito eh. Five of Wands na may kinalaman sa children or sa child.
I mean, pwedeng sila yung unang maapektuhan kung may children kayo, may anak kayo. Five of Wands. Eh, ngayon pa lang nga na nandyan pa, nakakita tayo ng pagkakaaway, pagkakagulo. Pag nag-end, pwedeng at least magkaroon man ng pagkakagulo. The way I see this, magtutuloy-tuloy yung pag-aaway eh. Kaya nga sabi ko, kung binubuo nyo na lang yung pamilya nyo dahil sa bata, hindi na siya healthy. Nagkakaroon na rin ng effect yon dun sa mga anak. Ba't akala mo ba yung anak hindi nakakaramdam? 'Di ba? And then, ang kailangan lang dito maayos na komunikasyon. Makipag-communicate ka sa anak mo, makipag-communicate ka sa kanya, yun ang kailangan niyong gawin eh. Communication. Be more open sa anak mo na ganito kasi kami ni ano mo. Alam mo, modern na tayo ngayon. Maiintindihan na ng mga bata yun. And then, alam mo, in the past, actually, I am against that. I am against divorce, mga ganyan. Kasi, naniniwala ko, hindi kasi dapat kinasal kayo, pinag-anuhan kayo ng, pero minsan kasi yun pala lesson sa buhay. You know, when I entered this, like being a tarot reader and yung spirituality, dito ako mas nagising eh. Kasi minsan pala yung marriage or yung nakakarelasyon mo, yung nakakasama mo, lesson lang yan sa buhay mo. Kailangan mo maging matatag. Hindi pa naman end ng buhay mo eh. Kumbaga may bago pa, may mga next na generation, may mga next pa na dadating sa'yo. Hindi lang yan dyan natatapos. Parte lang yan ng kung bakit kailangan mong kumbaga, yung taong ayan na dumating sa buhay mo, parte lang yan para matutunan mo yung lesson na dapat mo matutunan sa buhay mo. Yun yung nagbibigay kulay talaga sa buhay eh. <laughs> Parang telenovela. Di ba, pag walang magulo, pag laging okay, di ba parang, ito magbibigay ng strength sa'yo, kalakasan sa'yo, etc. And maybe this is your karma. Remember, balikan ko yung binanggit ko nung main, yung doon sa main energy mo, lalo na kung ang relasyon ay nabubuo ng mabilisan, nagmadali. Nagmadali in a way na pwedeng against ang magulang or masyado ka nagmadali, teenager ka pa that time. Lalo na kung ganun. Bakit? Kasi ngayon ka nagkaroon ng maturity. Ngayon mo na-realize ay, Mali pala yung <laughs> choice ko. Eh, dati pa naman sinasabi sa'yo mali eh. Ipinilit mo lang. So, I can see new beginning for you with the Ace of Pentacles na may kinalaman sa pera. And with the Five of Pentacles, I mean, this is like new beginning sa pera, pero there's also a problem kaya magkakaroon ng new beginning. So, nakikita natin that all you have to do is put an end into something na hindi na nag-work out. Kasi, <sighs> Nine of Swords is here, like, this is problems, problems, problems. Ikaw lang ang magtatapos niyang problema mo. Matatapos yan kung babaguhin mo ito. Alin ang babaguhin? Ten of Cups. Maybe sitwasyon sa family or sa sitwasyon mo ngayon. Mahirap sa simula. Mahirap. Pero kaya mo yan. Magaling ka, malakas ka. Diba? Thank you for watching. I love you all and <laughs> bye-bye.